Shoutout mga kabaro ka five nine. Kasama natin dito ang isang first timer sa cruise ship. Ayan sir, ah, ano pangalan mo sir?
Ah, Alvin po.
Alvin. So first timer ka sa cruise ship.
Yes, sir.
So saan ka dati nagtatrabaho?
Almost uh, nine years sa Middle East po.
Ayan, nine years sa Middle East.
As a Japanese sushi chef.
So bago ka nag-apply sa cruise ship, anong kinuha mong dokumento?
Ah, siyempre ko naunahan po yung Seaman's Book. And then to be follow ng mga training like P C R B. Lahat ng kailangan bago makasampa.
So updated yung resume.
Siyempre, kailangan updated.
So about sa mga tanong, anong experience lang mga tanong ang kinukuha nila?
Siyempre, basic based on your uh, documents and your experience only.
So first timer tumatanggap yung cruise ship.
Ah, siyempre, mas priority nila yung first timer.
Basta first timer. Ayan, priority.
Oh, basta
So ano maipayo mo sa gusto mag-apply sa cruise ship?
sa mga gustong sumampa at mag-apply, huwag mawala ng pag-asa basta may tiwala lang sa sarili.
Ayan, sipag, tiyaga at dasal para magtagumpay.
Yeah, siyempre, number one yan.
So shoutout mo yung mga kakilala mo mga first timer.
Oh, shout out dyan mga Saudi boys, Dubai, Kuwait, Qatar, Oman.
Ah, ayan. So mag-apply na kayo sa cruise ship.
Andito lang.
So totoo pala yung sahod na abot na one hundred thousand mahigit. Totoo pala yan.
Ay, sobra pa pag may O T.
Ayan, pag may overtime, sobra pa.
Simple lang, tama lang.
Saka iba pa yung tip. Ayan.
Oo.
Ayan, mabuhay ka sir.
Yes, sir. God bless.
Shoutout, shoutout.
Shout out na lahat mga Saudi boys.
Ayan, mabuhay lahat ng mga aspirant, Saudi boys. Mag-apply na kayo sa cruise ship. Ayan, shoutout.